Basura, basura, basura.
Dahil po sa pagbaha.
Sabi kasi ng MMDA, partner, 51.2 na tonelada ang kanilang nakolekta after nung manalasa ang bagyong Uwan.
Grabe.
Dami, no?
Oh, good morning, Jove. Si Xander po ito at si Angel.
Morning po.
Morning po, isang makakalikasang araw po sa ating lahat.
Opo. Sir, base po sa inyong pagmomonitor po sa nagdaang mga bagyo, Uwan at Tino,
Yes po.
sa palagay po ba ninyo, primary cause ng pagbaha ay yung basura?
Hindi lamang po kasi mga basura din kasi doon po sa ating mga nakikita na video pa lang, halimbawa, ang mga kasama sa pagbaha ay yung mga troso o mga forest o kaya mga upland na mga waste na niragasa, dinala ng tubig ulan pababa dito sa kalunsuran, sa mga komunidad na lubhang naapektuhan. Nagpalala po yung mga basura kasi nga po yung dapat daluyan ng tubig, yung mga kailugan ay kalimitan barado na. At ang nagbabara doon din naman ay yung basura. So yung mga troso na napagputulan, yung mga napagkahuyan, yung ilan siguro na galing din sa mga quarry materials o quarry waste na niragasa, dala ng bagyo at tag-ulan, ay binagsak lahat pababa at dumaloy sa lahat ng kailugan at napunta po at dahil wala nang nasisikipan yung mga daluyan din ng tubig sa baba sa ating kalunsuran dahil sa basura, nagsama-sama na po yung malalang epekto nito. So ganun po yung ating pagbasa sa lahat ng nangyayaring ito. So may mga yung basura ay nagpalala doon sa mga pagbaha na naranasan natin kamakailan dahil bunsod ng mga sunod-sunod na bagyo na tinamasa ng ating mga kababayan.
Sir Jove, ang sabi nga ng MMDA, 22 trucks o katumbas po yan ng 51.2 tons na mga basura ang kanilang nakolekta matapos po manalasa itong si Bagyong Uwan.
Yes, ma'am.
Kayo po ba sa Ecowaste Coalition, eh meron po tayong ginagawang proyekto nang sa ganun ay ma-recycle yung ilan po sa mga basura na nakuha po ng MMDA?
Actually, ma'am, sa pamantayan po kasi ng solid waste management, ang mga basura po na galing po sa disaster events, ano, mga pagbaha katulad nito, ay hindi na po natin nare-recycle yan kasi po ito ay lubog sa baha at madumi, ano, at may risk po sa pag-re-recover ng mga yan.
Mm. Hmm. Opo.
Mahirap din pong linisin. Kaya po, o kaya kung lilinisin man, napakahirap. Kasi kailangan mo ng tubig at pag di natin masasabi kung ganap na malinis yan, na hawakan at ma-recover pa.
Mhm.
So yun po yung, o kaya maproseso pa. So meron pong kalimitan po ito ay talagang dinidispose na rin sa dulong tapunan na sa mga sanitary landfill at doon po talaga sila sama-samang tawag dito, tinitreat at minamanage ng ating mga disposal sites. Doon po sila napupunta. Yung ilang pong mga mahalagang bagay na pwedeng ma-recover na kaya pang magamit o ma-repair, tulad ng ilang mga siguro salvageable materials, yung po pwede siguro marirecover pa at marireuse. Pero napakahirap po talaga yung pag-recycle na nito kasi kahit po mga junk shops, walang bibili po pag madumi na.
Hindi na tinatanggap.
Yes po.
Mhm. Napapansin ho natin pagka ganito pong pagkatapos ng bagyo o ng lindol, yun hong mga nakokolektang mga debris, mga basura, mga puno, parang nagkakanya-kanya na lang yung mga komunidad, mga magkakapitbahay na sunugin po eh, yung ganyang mga
Mhm.
Yun nga po.
basura. Ano ho yung inyong komento rito?
Yun. Actually po, at talagang nakikita din po natin yan na yan yung parang nagiging practice ng ating mga kababayan. Pero kasi po kahit sa ating batas na RA 9003, ito ay pinagbabawal yung pagsusunog ng mga materials, ano? Lalo na kung basura. Yun nga lang po kasi dahil sa ating mga komunidad, ito'y hindi nakukuha na o nahihirapan ng hakutin ng ating mga kolektor.
Mm.
Ang choice talaga at option sa ating mga kababayan, lalo na dun sa mga malalayong probinsya na bihirang mahakutan ng mga garbage trucks, talagang sinusunog na lang nila.
Mhm.
Kaya po ito pinagbabawal naman sa batas ay dahil po nagko-cause po ito ng greenhouse gas emissions. Ito po rin mapanganib kahit po yung usok na nalilikha mula doon sa mga basura na nasusunog, lalo na kung samot-saring basura yung napapagsama-sama. Ano, ito yung iniiwasan din natin, yung paglikha pa ng dagdag na panganib sa ating mga komunidad.
Mhm. Dito ba sa atin, Sir Jove, especially sa Metro Manila, yung mga kababayan po ba natin nagsesegregate, naghihiwalay po ba sila ng mga nabubulok sa hindi?
<laughs>
Kasi parang madalas, partner, isang tapunan lang, ano?
Parang hindi naman eh. Oo eh. Mm.
Yes, ma'am. Maganda po yung tanong niyo, pero yung alam mo na po natin na parang sagot yan. Meron naman tayo mga kababayan na nagsisegregate sana o gusto magsegregate, pero karamihan po din po, halimbawa sa ating pong ginawang pagsusuri at pag-assess ng mga LGUs, marami po sa ating mga kababayan ang nag struggle sa pagpapatupad ng segregation at source na dapat po minandate sa ating mga kababayan na bago itapon ng basura, ilagay sa dapang tapunan. Pero po, marami po sa ating mga kababayan ang nag-i-struggle na patupad ito, sundin ito, at kahit rin po yung mga nagkukolekta na truck, kahit pa segregated waste yung ating mga nakukuha, pagdating naman po sa mga naghahakot na truck ay pinagsasama-sama, kaya nadidefeat din po yung purpose ng pagsisegregate.
Kumbaga, pinaghiwalay mo yung nabubulok sa hindi nabubulok. Pagdating sa truck, <laughs> Imimix din naman.
Yun. Sama-sama na rin.
Yes po. Kaya po, kahit gusto natin ipatupad ito, pag nakikita ng ating mga kababayan na nag-segregate, sasabihin naman nila, bakit pa ako magsisegregate kung kukolektahin din naman at yung mga naghahakot na truck, is pinagsasama-sama naman, Nadidefeat pa yung purpose.
Correct.
Kaya po doon tayo nag-i-struggle. Kahit yung mga LGUs ay talagang hindi na rin talaga strictly na-observe ito.
Kasi wala bang mga ordinansa, Sir Job, sa mga LGUs na halimbawa ngayong Lunes, ang kukolektahin muna yung mga nabubulok. The other day, yung hindi naman nabubulok para hindi napagsasama doon sa truck, di ba?
Yes, ma'am. To tell you the truth, ma'am, merong lahat ng LGUs merong ganong ordinansa. In fact, meron silang ordinansa sa city, meron ding ordinansa sa barangay na segregation at source ay pinapatupad na. Accordingly, dapat din lahat yung collection system din ng truck ay dapat segregated na rin. At merong assigned schedule for collecting ng mga biodegradable, meron ding ilang assigned schedule din para sa non-biodegradable. Kaya lang po, dahil ang karamihan sa ating mga LGUs ay inassign na sa mga private haulers yung paghahakot ng basura, ito po mga private haulers ay hindi na po conscious na ipatupad kung ano yung ordinansa na meron doon sa lokalidad. Kaya po ang naghahakot din minsan ay hindi na po rin nagpapatupad na dahil sinasabi nila hindi naman namin trabaho yung pag-i-ensure na pinapatupad pa o ginagawa ng mga tao yung pagsisegregate. Kaya po yung mga naghahakot, kahit kung napapansin din niyo po, habang naghahakot sila, sila rin mismo ay sila na yung mismo nagsisegregate. May mga sabit na mga sako sa loob ng truck. At doon po, habang umaandar yung truck, sinesegregate nila yung basura, yung mapakukuha pang mapapakinabangan at yun ang binibenta na lang ng mga naghahakot na truck o palero.
Opo, si Pangulong Bongbong Marcos po kahapon or parang kahapon ba nung isang araw?
Kahapon, oo.
O parang meron silang parang estero-estero clean up po eh.
Naglinis sila.
Kayo po ba'y naniniwala na ito po ay malaking hakbang para maiwasan po ang pagbaha sa Metro Manila?
Correct po. Malaki, sa aking pong pananaw, isa po yan sa magandang hakbang, ano, dapat po regular. Sa amin pong karanasan, maganda po na ginagawa yung weekly clean up, hindi lang sa estero, pati rin po sa mga kalsada.
Mhm.
At dapat nga lang po sana yung mga community mismo na kung saan nag-clean up, sangkot mismo doon yung households.
Mm.
Kalimitan nga lang po kasi ang assign doon sa pagki-clean up ay yung mga street sweepers o mga estero rangers at yung mga naglilikha ng basura katulad ng mga nasa komunidad ay hindi man ay nakadungaw lang o hindi man lang tawag dito nagpa-participate doon sa gawaing pagki-clean up.
Mm.
Sa amin po sana pamantayan at minumungkahi na sana pag sinabi natin community clean up, mula yung volunteers at saka yung main participants ay yung komunidad na naglilikha at nagtatapon ng basurang yon.
Correct.
Para nang sa ganon, merong sense of ownership at responsibility mismo yung community doon sa nililikhang basura nila at minamanage nila yung basurang nalilikha nila.
Mm. Mm. Kahapon dun sa pagbisita ni Pangulo dyan sa Parañaque, eh napansin natin maraming mga informal settlers na sila yung number one ano, na nagko-contribute ng mga basura sa mga at saka at the first place, dapat hindi talaga sila nakapwesto dyan, di ba
Correct po. Yes.
Oo, sa may
Sir Jove?
True.
ilog or sa creek.
Correct po. Kasi po ito, dahil nga po sa kakulangan din ng pagpapatupad ng una, walang urban planning na maayos at wala ring settlement program na nasusunod.
Mm.
Kaya po yung mga kababayan natin mahirap talaga informally naninirahan sa mga laylayan na talaga na kung tutuusin ay hindi ligtas na lugar para sa kanila.
Mm.
At doon sa mga lugar na yon, dahil bihira silang nakikita, napapansin, talagang walang access sa mga tamang tapunan at palikuran, maging sa palikuran, at wala ring nagmo-monitor ng kanilang mga maling ginagawa.
Correct.
Kaya po yung practices na ganyan ay very rampant at napaka-prevalent sa mga communities na to. Kaya napakahirap pong ipatupad. Yung disiplina po na inaasahan natin na taglayin ng bawat isa ay hindi nangyayari.
Sir Jove, dahil magpapasko na, eh uso yung mga <laughs> tiangge, 'di ba? Tapos yung
Oo.
Yes.
mga kaliwa't kanan ng mga food bazaar, regalo.
Tapos yung mga exchange gift.
Siyempre yung mga kalat niya, 'di ba? Yung wrapper, itatapon kung saan-saan.
Yung foil na ginamit sa parol, <laughs> hindi po foil na
Oh.
Yes.
ginamit sa kasamaan.
<laughs> Tsaka pambalot lang ng ulam, yung foil, ha?
<laughs> Saka ng ano, ng embutido.
<laughs> Ano
<laughs>
Correct.
mapapayo nyo sa ating mga kababayan, Sir Jove?
Well, yun, time and time again naman, kami naman nagbibigay talaga ng panawagan at isa na tong core advocacy lagi ng aming tanggapan ng Ecowaste na talagang magmulat sa ating mga kababayan para i-remind na gawing mas conscientious yung ating pagdiriwang ng Pasko. Tuwing holiday season, alam natin na mayroong talagang napupwersa tayong gumastos kahit papano at nasasabayan natin yung mga komersyalismo na nalaganap na sa ating panahon. So sana pag tuwing tayo mamimili, planuhin ng mabuti yung ating pamimili. At kung tayo mamimili man, tiyakin natin kung hindi online, ay meron tayong mga lalagyan na eco bag. At titiyakin natin na yung mga packaging o wrapper na ng ating bibilhin ay hindi na gagamit ng plastic. Ano?
Mhm.
At kung maggagawa man tayo ng wrapper o pangregalo, pwede naman tayo mag-reuse, ano, para makareduce, makabawas sa mga basura. At alam natin na ito na ang pamantayan, standard na rin ng ating mga online shopping. Ano?
Mm.
Kahit pa meron tayong ginawang sulat sa lahat ng mga delivery services na meron tayo sa kasalukuyan, ay parang ito na yung norm na nangyayari na very hindi lang isang layer ng oo, may bubble wrap, may cling wrap, may
Bubble wrap.
Plastic pa.
adhesive tape, may plastic pa, may, di ba?
Oo.
Ay, yun yun.
Patong-patong.
Kaya yeah, daming daming nalilikhang basura. So kung hangga't maaari, kung hindi maiiwasan na mag-online shopping, pumunta na lang tayo sa mga bazaar at doon na lang tayong sadyain at may dala tayong eco bag para na sa ganon wala tayong nalilikhang basura o iuuwing basura pag uwi natin. At kung hindi maiiwasan na nag-online shopping tayo, pwede naman natin itabi at i-reuse yung mga nakukuha nating materials na yan.
Yan.
Pwede nating i-reuse yun o kung gumawa ng paraan na pwede pang magamit o kung hindi man, kung talagang kaya dapat i-dispose na, i-dispose, ilagay natin sa tamang lalagyan para ma-dispose ito ng mas maayos.
Mhm. Okay, with that, Sir Jove, maraming maraming salamat po.
Sir, thank you ha.
Huwag po kayo magsasawa dito po sa aming programa.
Yes, ma'am. Marami rin pong salamat. Thank you po sa inyong lahat.
Nakausap po natin.
Mabuhay kayo.
Salamat po. Nakausap po natin si Ginoong Jove Benosa. Siya po ang Program Officer ng Ecowaste Coalition, isang environmental group po na nakabantay sa atin pong mga pinagagagawa, mga basura. <laughs> Oo, pollution.
Yan, basura nyo, tapon nyo. Alam mo,